Po mga ma'am sir, dito po sa kabundukan ay may mga ano po dito, mga putyukan mga ma'am sir. At klase-klase pong mga insekto na meron dito. Meron din pong mga yung tawag nila tabuan, putakte, yung mga ma'am sir. Kaya dito naman ang ating pong pupuntahan ngayon yung ano, yung ang tawag dito, putyukan mga ma'am sir. At tingnan po natin kung meron bitong laman dito. Okay, samahan niyo ako. Okay. Ito tayo mga ma'am sir. Ito yung mga ma'am sir, oh. Ito yung tabuan mga ma'am sir. Ayan oh, ito yung bahay po ng tabuan. Ayan oh. Yun. Oh, sinunog po ito ng kasama namin mga ma'am sir. Ayan po, ay meron oh. May bahay po, may tao po yun sa kanyang pintuan. Ayan oh. Okay, let's go. Ayos tayo mga ma'am sir, delikado. Ano po? Yun ang sinasabi ko sa iyo mga ma'am sir. Dito sa kagubatan mga ma'am sir ay marami pong mga insekto dito. Kaya magiging pag tayo pumasok dito, maging maingat po tayo. Wow, ganda ng bulaklak mga ma'am sir. Oh. Nasaan na ba yun? Alam ko meron dito mga ma'am sir. Tandahan na po tayo kasi pag maamoy tayo ay ano sila, lilipad na bubulabog mga ma'am sir. Dito sa may puno mga ma'am sir, dito yun sila. Hanap po tayo ng pwesto. Ayun mga ma'am sir, nasilip ko na. Okay, ipapakita ko sa inyo mga ma'am sir. Ha. Isusum natin yung ating camera. Saan ba yung banda? Yun, yun, yun. Okay. Okay, yan mga ma'am sir. Oh. Yan po, laki na. Ang dami na nila. Yun po mga ma'am sir. Oh. Nasa taas po ng kahoy. Ayun oh. Di tayo po din lumapit mga ma'am sir, delikado. Kasi para tayong tinitirador ang ulo natin pag tayo po ay kinagat. Para kang binabato, tinitirador yung ulo mo. Okay, dito lang tayo mga ma'am sir, nasa mga 10 meters lang po tayo. Ha? Mula po dyan sa puno. Ayan mga ma'am sir, oh. Ayan po yung putyukan mga ma'am sir. Ayan po yung kinukuha, pinupuhag. Sa Bisaya pa, pinupuhag. Kinukuha po yung honeybee. Wow, sana pakakuha tayo mga ma'am sir dyan. Kaya tandaan po natin mga ma'am sir. At meron kasing isang puno na palatandaan na pag yun ay nagkaroon na ng namulaklak na yung puno na yun, ay siya na po yung pagkakaroon ng pulot-putyukan mga ma'am sir. Kaya yung mga ma'am sir, tanungin ko po yung isang kasama ko kung ano, kung namulaklak na ba yung puno na yun. Nakalimutan ko yung anong pangalan po ng puno na yun mga ma'am sir. Ayan po mga ma'am sir. At babalikan na po natin yan dahil kukuha po tayo ng makasamahan po natin. Okay, let's go. At least alam na natin na dyan po banda mga ma'am sir, merong putyukan dyan. Okay, balik po tayo sa ating pong ano.
Pinanggalingan. Okay. Dito, suot-suot po tayo dito sa mga ma'am sir sa lugar dito. Kung saan na ba yung daan. Yan. Okay, may mga bayabas pa dito. Ayan mga ma'am sir. Oh. May bayabas. Yan. May mga tumutubong bayabas mga ma'am sir. Dahil dala po ng ibon. Yan oh, mayroon pa. Kuha pa tayo. Yun. Yan. Okay. Mga ma'am sir. At least meron tayong ano, meron tayong nakita na ano dito, putyukan mga ma'am sir. Ngayon, at sabihin ko sa inyo at magtanong po tayo kung ano po yung ano, yung kahoy na pag namulaklak, yun din mga ma'am sir ang palatandaan na meron ng laman na honeybee mga ma'am sir. Okay. Habang tayo pupunta doon sa aming pistuhan mga ma'am sir. Let's go, kain mo tayo ng bayabas. Sarap mga ma'am sir. Ito. Sa kabundukan. Sarap na bayabas. Kaya mga ma'am sir, babalikan natin yung ano, yung putyukan natin. Putyukan na yon. Pag makuha po natin kung meron siyang <clears throat> kung meron ng honeybee. Let's go.
Ito ng bagong ano, patas lang yun.
Ah, malipat din yon. Kaya ano yung sinasabi mong ano? Kahoy pag namulaklak yon ay
Dita.
dita.
Dita yun.
Pag namulaklak ang dita, yun ang panahon na meron ng ano, honeybee.
Pag tigbulaklakan yung ano, ng honeybee ay ano, yan hunggo. Hunggo.
Hunggo. Hunggo na kahoy. Pag namulaklak. Ay may honeybee na yon.
Hunggo. Yun ang tig-anihan ng honeybee.
Ah, yun pala patandaan dito ni. Hunggo.
Bulaklakan.
Tingnan natin yung kung ano yung hunggo mga ma'am sir.